I walk into the kitchen. You saw the look on my face. You saw the look on my heart I had to get out of this place. I sent something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple bowser, go on pizza. It's a buffet. So nagluto ta karon guys, ang dandam tag mga tanong galay tanungay so mo na ito i-prepare ka rin while nag-prepare ta mag-impilimpi ito gamay sa ating palipot và bằng dạng lại và cũng muốn cái cung nó cũng đi buka guys. So while waiting ko sa kung munggos na di palata. No? Huh? Palata pa munggos. <laughs> Pura pa ni pamahaw. Well, naglata thank hum. hum.

sagol sa tumunggos atula kamunggay o um, uh, um, bati atula booton na ko guys dali pula usna Please like, please subscribe.